Paulo Avelino, hinarap si Janine at prangkang sinabi na pagbabayaran lahat ng mga paninira nito sa publiko. Hindi papayag na kalimutan ang nangyari. Nagkakaproblema din sila ni Kim Chiu ngayon dahil sa mga naririnig. Pati tuloy si Ate Lakam ay hindi na rin close kay Paulo. Ang pinaghirapan ng aktor ay nawala na parang bula sa mga paninira. Husto na ang kawalan ng respeto kahit naman sinong tao na lumagay sa posisyon ni Paulo Avelino. Mauubos talaga ang pasensya. Ni hindi ka nga makapag-explain o paliwanag dahil kahit anong sabihin mo ay masama ka na sa tao ngayon. Ayan ang hirap kapag one-sided din. Mas dumadami tuloy ang haters ni Pau sa kagagawan ni Jay. Ayon nga sa mga ibinahaging komento. Karma na lang ang magpaparusa dyan. Walang ginawa si Paulo sa kanya. Lahat naman ng pagrespeto noong magkatrabaho sila ay ibinigay niya. Maayos sila ni Janine. Hulog, nahulog siguro si girl. Akala niya higit sa kaibigan ang gusto ni Paulo. Prangka naman yan. Aamin naman sa publiko at malalaman sa pagkilos kung higit sa kaibigan ang turing. Binalikan ko nga ang mga previous ganap, mga interview nilang dalawa. Tinamaan lang si girl sa kanya. Palibhasa, mabilis mainlove si girl kapag nakakatrabaho niya ang mga kalalakihan. Move on, Janine. Paulo Avelino ay para lamang kay Kim Chiu. Huwag nang pumasok pa buhay ng dalawa. Hayaan na maging masaya sila. Anong sa inyo rito?